Okay.
Ayan.
Ano na? Boy na.
Ay! Ayan, video ko.
Ganyan.
Ayan. Ayan o. May, may pa may pa-surprise sila sa kanilang papa dahil uh, birthday ng kanilang papa for today's video.
Ang random pa namin. Happy birthday ko.
Ayan. Binilihan nila yung papa nila ng cake at saka ng lechong manok.
Init.
Wow! Hindi
Ay, no.
Ah, dyan, dyan.
tayo kakain sa taas. Ah.
Naggusto.
Sasarapan ko yung ano, takwat baboy.
O, dahil nila, ayan. Dami nating ano puda. Ang dami namin um, ulam for today's video. Ayan. Samantalahin dahil bukas may bayad na. Wala nang birthday.
Oh, may number pa yan. May candles pa yan.
Wala.
Yun, no? May, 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 meron pa, meron pa palang Pablo.
Tangina may candy.
Kasi ano, with candles.
Alam mo, ang random nila.
Ayan.
Mga, ang L P nila dun sa ano. Hindi ako ah. O sabi mo, yung candles kasi, stick siya.
Yan yung anak ko, libre.
Sabi nila, ilang taon na si Tito? forty-four. forty-four. Tapos nakita nila yung candles, stick. <laughs>
Yan yung may birthday. Gumagawa siya ng tokwat baboy.
Init.
Ayan. Yan. Wala talaga kaming handa for today's video. Ano, ula, literal na ulam lang, maghahaponan lang sana kami, mga mi. Pero ayan, meron palang pa-surprise ang kanyang uh, anak. Yan. Yan, meron siyang pa-cake. And then, ayan, meron siyang pa, what's this? Meron siyang pa-Boynox. Meron siyang pa-Boynox. Ay, baka naman.
Uy, ito.
Goldilocks. Yan, baka naman. Yan.
Bornok.
<laughs>
Baka naman Boynox and Goldilocks. Yan. Ayan. Thank you guys. Thank you for watching. Yan.
Eh, hindi ba kumakain ng ano? Ano yan?